Arangkada na po ang konstruksyon ng Ortigas Station ng Metro Manila Subway sa lungsod po ng Pasig matapos po ang 3 taong pagkakaantala po nito. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, na-resolve na po sa wakas ang issue naman sa right-of-way.
Hopefully within the next few weeks, we will start construction already, finally. After 3 years since the groundbreaking.
Samantala, tuloy naman ang pagbubungkal sa ilang magiging istasyon ng Metro Manila Subway.
Nasa ilalim na tayo ng White Plains right now. We're expecting the tunnel boring machines to reach Ortigas by 2026, end of 2026.
Tinig po ni Transportation Secretary Vince Dizon sa kabuuan na antala ng 5 taon ang Metro Manila Subway dahil sa mga issue naman sa right-of-way, pero susubukan ng pamahalaan na makapagpatakbo kahit na dalawang istasyon mula Venezuela o Valenzuela hanggang, malayo po yung Venezuela, Valenzuela po mga kapuso, hanggang Quirino sa <laughs> 2020. Tatawa-tawa ka, Melo del Prado ha. Susubukan namang mapaabot ang biyahe hanggang Ortigas Station sa 2030 o 2031.